Hello, hello to all my beloved friends and viewers sa buong mundo. Samahan niyo ako dito sa aking live. Aking live pala, aking video, ha? Whew. Samahan niyo ako sa aking video. At pumunta kami sa bundok. Dito na kami ngayon sa gilid ng ilog. Inihingal na ako. Inihingal, pero titiisin natin yung pagod. Malayo pa. Malayong malayo pa. Mangunguha kami ng papaya.
Lapit na.
Oh. Ayun, may papaya dito pero, oh, may papaya pero maliliit pa. Oh, maghanap pa tayo ng malalaking bunga dito sa kabila. Oh. Sige, lakad pa.
Lagi na lang ikaw, merong kabila.
Oh, doon nga. Sa kabila kasi nga.
Lagi ka na lang nagsasalita ng
Oo. Ay, oops, dulas ah. Punta tayo doon sa kabila kasi nga, ay, muntik na ako nadulas doon ah. Oo.
Dandahan.
Ah.
Buti yung tsinelas ko hindi madulas.
Hindi madulas, tsinelas mo.
Ito lang ako
Nadaan ka ng ganyan lang yung paglakad mo. Ayun oh. Oh. Saan na kaya, naliligaw na yata tayo? Oh. Saan na ba tayo dumadaan?
Dito!
Dito yata yung daan ah.
Uy!
Dito yon. Oh. Dito nga yun. Oh, oh, oh. Sabi ko nga dito. Ako yung nakakaalam dito eh. Nung ako po ay dating bata. Ayan oh, oh. Huh. Oh. Dito yun eh. Oh. Oh. Ha? Aha. Ha? Oh. Sige, lakad pa. Maghanap pa tayo ng papaya. Ayan. Baka kakainin lang ng mga kwan dito, unggoy. Dami pa naman mga unggoy dito na kwan. Kumakain ng papaya. Oh, inuunahan tayo ng mga unggoy dito. Huh.
Hindi, wala dito unggoy.
Papagod ako ah. Meron yun pagka walang tao, lumalabas yung mga unggoy. Pag may tao, nagtatago sila. Ganun talagang unggoy, nagtatago pagka may tao.
Doon sa kawayan.
Ay no, may natatanaw na akong papaya doon. Oh, sinusungkit na ni tita. Ano yan na tita? Sinusungkit mo na ba yan? Baka mamaya ay malamog.
Uy!
Oh, akyatin ko na yan.
Sarap!
Oh, ito na oh.
Sarap!
Ito na yung kondol oh. Oh, may kondol na agad. Talagang bilis ah. Oh, ay may kondol na agad. Lagay ko dyan. At mamaya ay manguha tayo ng papaya. Oh. Ayun ang papaya oh. Oh. Aha. Leron-leron sinta. Puno ng papaya. Ayun oh, nanungkit si tita ng papaya. Oh.
Oh my God.
Oh, oh. Oh, ito oh. Oh. Sige, kainin natin yan. Oh, ito yung kawayanan oh. Oh, dito yung kawayanan ni Uncle.
Uy!
Titignan natin yung kawayan ni Uncle dito kung mayroong labong. Baka may labong dito oh. Oh. May labong oh. Wala ka bang labong dito? Mahirap pala manguha ng labong. Napapaikutan ng tinik yung kawayan oh.
Oh, hirap pala manguha ng labong. Kaya pala masarap ang labong kasi napakahirap manguha ng labong, oh. Napapaikutan ng tinik yung puno. Ayan, oh. Oh, oh.
Yung tubig.
Ayan na. Nakakuha na si tita ng ano, ng papaya. Ayun.
Papaya.
Ayun oh, may papaya, oh. Patingin.
Meron akong dalang.
Oh, may papaya na, oh. Ang galing, oh, kakainin na natin 'yan. Oh, papaya. Oh, okay, hiniwa-hiwa ni tita yung papaya. Hating kapatid, hating kapatid. Ayan oh. Oh, hati-hatian mo na yung mga bata, oh. Hating kapatid tayo. Oh, patingin. Lapag mo nga dyan, oh, tignan natin.
Tita Jenny, si Ika
Oh, papaya, oh. Oh.
nangunga, ay nang
Oh, hatiin mo na yan. Kakainin na natin yan.
kukuha ng ano, papaya na hilaw, ay hilaw.
Oh. Oh, yan oh. Oh. Kain na, kain na. Oh, sarap ng papaya, oh. Oh.
Akin?
Bigyan si Arthur ng papaya kasi nagutom sa paglalakad. Ayan oh, oh Arthur, sa'yo yan.
Uy, huwag mo tanggalin yung buto.
Oh, Miko, halika na. Huwag mo tanggalin daw yung buto at gamot sa biri-biri. Ano ba yung may gagamot ng buto ng papaya? Oh, ayan, may dala-dala si Miko. No, manibalang ba yan, Miko? Manibalang. Oh, may manibalang si Miko. Talagang galing.
Saan na lalagyan mo?
Oh, may manibalang dala. Bigyan mo ng hinog. Oh, bigyan mo si Miko ng hinog para mayroon na lakas sa ating paglalakbay.
Ilagay mo sa lalagyan mo.
Oh.
Huwag mo tanggalin yung buto.
Oh, yan oh. Oh. Oh, ha? Ah, kain na, kain na na, kain na na ng papaya. Oh, kain na na. Oh, tikman ko nga kung matamis ba yan.
Akin po to.
Hmm?
Sa'yo na nga yan, mayroon ka na nga.
Sige, ibigay mo na, ibigay mo na.
Di ba apat tayo?
Hindi, huwag mong tanggalin yung buto.
Huwag mong tanggalin, bigay mo lahat yan. Bigay mo sa kanya yan para hindi siya magutom. Malayo pa yung lalakbayin natin, oh.
Mayroon ka pa nga, di ba?
Huwag mong tanggalin.
Anong gagawin mo?
Kakainin nga niya yung buto daw at masarap daw yan na vitamin at gamot sa mga kanyan, rayuma.
Lagyan natin sa ano mo.
Oh, oh, gamot nga sa rayuma yan. Oh.
Niko, sa'yo na to.
Oh, tara na, tara na, tara na.
Tama na, doon na lang tayo kumuha.
Oh.
Ay, ito yan sa'yo.
Tara na, tara na. Tayo doon sa kabila. Ano pang kukunin natin?
Nico!
Ano pang kukunin natin? Nakakuha na tayo ng ano. Nakakuha na tayo ng tawag doon.
Ayan sa'yo.
Ilagay mo lang muna dyan. Ilagay mo.
Hawakan mo yung tubig mo kasi ayan ito sa'yo na.
Ah, hindi na. Kumain ka na, Miko, para may lakas ka. Malayo pa yung ating lalakbayin. Oh, doon pa tayo sa kabilang bundok. Maglalakad pa tayo doon sa kabilang bundok. Oo. Oh, Sige, kainin mo na. Oh, yun, oh. Tingnan ko nga magaling kang kumain ng papaya. Oh, paano bang ginagawa pag kumain ng papaya? Kailangan pa ba ng kutsara niyan? Kinukutsara pa ba yan?
Hindi.
Oh, tingnan natin si Arthur. Oo, oh, talagang kinakain talaga ng papaya na yan ang mga hindi mga ignoranting tao. Kailangan kahit walang kutsara, kinakain yung papaya. Oo, oh, oh. Oh, talaga na mga oh. Oh, kaya yun yan. Malayo pa yung lalakbay natin. Oh, sundan niyo doon si tita niyo. Sundan niyo doon. Baka marami pang hinog doon. Oh, dito na lang ako maghihintay ah. Sige, punta niyo doon. Baka marami pang hinog. Hihintayin ko kayo doon. Dito.
Oh, dito na ako at medyo pinapagod-pagod na ako. Ah. Aha. Okay, punta nyo doon. Baka marami pang hinog doon sa kabila.
Tara.
Dito na ako, maghintay. Oh, ha? Oh. Sige. Ayan mga kaibigan, oh, dito kami sa bundok ngayon. Nangunguha kami ng gulay kanina, langka. Tapos ito, mayroon kami nakuha ng tinatawag na kondol. Ito, kondol, oh. Tapos may papaya. Ayan, may papaya. Aha, talagang naghahanap pa ng papaya sa kabila, baka may hinog. Oh, mga idol, mga kaibigan. Puputulin ko na lang muna yung aking video dito. At mamaya ay magliligo-ligo kami doon sa ilog mamaya. Doon sa ilog, oh, natatanaw ko. At mainit. Kailangan na magpapalamig-lamig muna sa ilog mamaya, mga idol. Andun yung ilog, oh, natatanaw ko sa baba. Oh. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you sa inyong lahat, mga idol, na nanonood na aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Oh, sana hindi kayo magsasawa, mapagod sa panonood ng aking mga video na aking ina-upload sa aking tawag ito, sa aking FB page at saka sa aking <clears throat> FB account, ayan o, sa aking YouTube. Ayan o, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Opo. Pagpalain po kayo ng ating Panginoong Diyos palagi at God bless you everyone. More power everyone. Oh, mabuhay po tayong lahat, mga idol. Oh, isang mapagpalang araw po para sa ating lahat. Salamat, salamat po sa inyong lahat.